Hindi naman talaga kailangan ng maraming sahog para magkaroon ng masarap na ulam. Kung gusto mo yung ginagawa mo at saka nasa puso mo yung pagluluto ng mga pagkain, siguradong masarap yan. Mga Kaberks, i-prepare na natin tong ating electric wok at magluluto tayo ngayon ng ating ulam. Gamit lang ako ng konting used oil. Pinagprituhan ko lang yan ng pork belly nung nakaraan kaya malasang malasa yung oil na yan. Igigisa ko lang tong sangkatutak na bawang na to. Gusto ko talaga maraming bawang. Tapos no medyo sunog na, saka ko inilagay itong sibuyas. Saka natin isinunod tong ating mga nahiwang pork. Marami yung lulutuin ko ngayon kasi gusto ko may stock na ako mga pagkain dito sa ref. Para kung wala ako dito sa bahay, nagugutom si Angelo, iinit niya lang sa microwave. Easy easy, di ba? Alam nyo ba tong niluluto kong ulam ngayon, napakasimple lang ng mga rekado niya. Hindi masyadong mabusisi o kung ano-ano yung mga isasahog. Talagang simpleng-simple lang. Bawang sibuyas lang, tapos itong pork. Saka nilagyan ko lang buong paminta, durog na paminta. Napakasimple lang, di ba? Tapos halu-haluin lang natin siya hanggang sa magpantay na yung mga nilagay nating mga ingredients o mga seasoning natin. Tatakpan ko muna siya saglit para maluto hanggang sa loob yung pork. Tapos after mga ilang minuto, mahina lang pala yung kalan nito. Huwag nyo lakasan yung kalan, baka masunog yung inyong mga karne. Binuksan ko na ulit, tapos nilagyan ko naman ng toyo. Itong toyo, eh, may season to, season toyo. Pwede rin kahit regular na toyo o kaya yung sweet toyo. Maski yung toyo mansi, pwede rin. Low sodium toyo, no salt toyo, lahat pwede. Si Boss Toyo, ilagay nyo na rin dyan sa niluluto nyo. <laughs> Siguro mga 30 minutes ko rin siya na pinapakulo ng low heat, no? So, nakatakip siya kanina, binuksan na natin siya. Haluin lang natin para yung pinakapuwet niya hindi masunog. Ilagay na natin yung ating patatas at saka carrots. Yung patatas at carrots, usually niluluto ko pa siya, piniprito ko siya, pero ngayon hindi natin ginawa yon, sinabay na natin sa pork. Total, palambot na naman yung pork natin, maluluto at maluluto na yung patatas saka yung carrots na yan. At alam nyo naman, pag nagluto ako ng patatas, di ba, hindi ko inaalis yung balat. Basta hugasan nyo lang mabuti. Saka ang reason ko kaya hindi ko rin inaalis yung balat ng patatas, para kahit papaano, hindi siya madurog bigla. Kasi pag na-overcook na yung mga patatas nyo, madudurog na yan. Ang problema pag niluto nyo na yung mga karne nyo, pag malamig na, para na siyang kalamay, dikit-dikit na siya. Kaya make sure na yung patatas nyo hindi overcook para kahit papaano eh, may sabaw pa rin yung inyong niluto. Saka nga pala tong pork stew na to, ang stew ay may sabaw, pero tong aking niluto, walang sabaw. Basta pork stew pa rin tawag ko dyan. Doon sa mga bashers natin na sobrang galing, hello sa inyong lahat. <laughs> Sabihin nyo nang, hindi naman pork stew yan, wala namang sabaw. Ay nako, wala akong pake sa inyo. <laughs> May pake ako doon sa mga followers ko na mahal ako. Kaya I love you all sa mga followers natin na solid at saka laging nandyan para kay Chris Kusinero. Kita nyo naman, no, napakasimple lang ng pagkakaluto natin. Luto na, ganyan lang kasimple. Haluin lang natin ng konti pa para mag-balance lahat ng mga inilagay natin dyan. Panalo na, tikman natin kung masarap. Wow!
Panalo nga. Kahit papaano eh, meron ng panglaman tiyan para ngayong gabi. Teka, kakain na ako. O paano mga Kaberks, maraming salamat sa inyong lahat. Shout out nga pala, happy birthday kay Lance saka kay Clark. Hello kay Ezra Delmo. Happy birthday din kay Ma'am Teresita Garcia Dagundon. Shout out kay William at sa kanyang napakaganda at napakaseksing misis na si Ma'am Karen Joyce. Belated happy birthday po. Hello din kay Alan Bamba, kay Michelle Bamba, kay Madam Nala, at saka kay Kuya Onyx from Edmonton. Magandang araw din po sa inyong lahat. Hello din sa mga kaibigan natin dyan sa Mindanao, sa Visayas at saka sa Luzon. At syempre yung mga nasa ibang bansa, no? Ang dami natin mga followers. Kanina nag-live tayo, ang dami natin mga followers na nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po pag-suporta nyo, pagmamahal nyo, sa kapanonood nyo ng mga videos ni Chris Kusinero. Araw-araw po akong nag-upload ng videos. Naku, sobrang init pala nito. Napaso yung nguso ko. Ano ba yan?
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaber.